Anong
Magpalod daw siya. Yan yung inihaw natin guys, oh. Kailangan yan masunog sunog yung pinaka pinambalot. Upak yun sa amin guys. Bahala na kayo kung ano sa inyo yung yung kuha ng saging. Binalot namin dyan yung isda. Yan. Ayan guys, luto na. Luto na yan.
Guys, oh. Guys, oh.
Ayan. Ayan, sa dulo na lang. Ayan, ayan, kasi malikabok. Luto na yan.
Ayan.
Ayan na. Ang ating ayan. Luto na yan.
Luto nga eh.
Kasi kanina pa yan.
May luto sa kuwan sa
Oh, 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 luto sa kuwan. Luto na yan guys. Ayan, yung tilapia na lang.
ito, ito, ito. Ito natin.
Ayan, ayan yung isa.
Paano ngayon? Kahirap mag-ahon ng walang pang kimpi-kimpi.
Ayan. Kala nyo guys, parang sarap pero luto na yan.
Hmm, gwapo.
Kasi sunog na yan kuwan. Ayan na. Ayun. Lutong bukid yan guys.
Ito, bukid.
Oo.
Ito naman yung kepeng. Mga bay, ang lasa bay, sumasarap na.
Ayan na.
Ito ng kaibigan namin. Gwapo. Sarap.
Ang dalawang.
Tayo madali lang.
Ready na guys.
Ha?
Oo, kita. Sige. Yan, yan, yan.
Yun daw, sabi lang yan. Kain na ako.
Ano?
Kain na tayo guys.
Kita? Kita?
Oo.
May baka di ba kita?
Kita?
Oo. Kain na tayo guys.
Mm. Guys.
Ila, natin na doon. Natin aalisin nga natin ako sa Yan.
Ito guys, ulam guys, sa pitadang baboy.
Ito, inihaw na pitsay.
Ay, kinakain nga ng batang nasa Thailand ang hilaw.
Oo.
Kaya.
Oo.
<laughs>
Guys, ito inihaw at tilapia.
Kain tayo, kain.
Guys, ang ina.
O, kain na na.
Guys, inihaw at tilapia. Guys, kamatis. Sarap guys.
Nawala na isang ka.
Mm.
<laughs> Pati.
Baboy, pitada.
Nawala na.
Kapitada. Ito guys, gulay. Sausawan sa ano. Tuyo. Guys.
Kain, kain. Sarap guys yung binalot sa upak.
Pwede pala aabutin ito ah. Ba't kaya umalis pa?
Papanood daw.
Guys, oh. Tilapia.
Mm.
Bangus guys.
Hindi mo.
Inihaw. Sarap yung inihaw ang bangus sa sa kahoy.
Kain po tayo. Tanghalian.
Okra guys. Inihaw. Sarap.